Ano ang meron sa Guam? Kung iisipin, hindi ganun kalakas ang Guam sa ranking. Pero may dahilan kung bakit sila kumpiyansa. Karamihan sa kanilang player ay sanay sa US basketball style, mabilis, magaling sa outside shooting at hindi natatakot sa malalaking kalaban. Maliit man sila, may line-up. Bibilis naman ang ball movement at disiplina sa spacing. Para sa kanila, hindi ito tungkol sa pangalan, tungkol ito sa puso at execution. At ito mismo ang gustong haharapin ng Gilas. Lakas ng Gilas, pero hindi rin basta-basta ang pangbato ng Pilipinas. Si Kai Sotto ang sentro ng depensa at opensa, handang ipakita kung bakit sila future star ng Gilas. Si Justin Brownlee, veterano, clutch at inspirasyon ng mga Pinoy. Sina ni Dwight Ramos, Scottie Thompson, CJ Perez, Jamie Malonzo ang mangdirigma sa court. At higit sa lahat, si Coach Tim ay isang coach na may sistema at championship pedigree. Kung ikukumpara sa nakaraan, mas buo, mas disiplinado, mas malalim ang lineup ngayon. Hindi ito experimental lineup, ito'y grupo na hustong magdadala ng mensahe sa buong mundo. Para manalo, kailangan gawin ng Gilas ang tatlong bagay. Una, dominahin ang paint gamit si Kai Sotto kay Brownlee. Ikalawa, siguraduhin na mas higit ang tight ng perimeter Defense laban sa outside shooting ng Guam. Pangatlo, maging agresibo sa simula pa lang para hindi makakuha ng momentum ang kalaban. Hindi pwede maging kampante. Kung may natutunan ang Pilipinas noon ng nakaraang taon, ito ay kahit maliit ang kalaban, hindi dapat binabaliwala. Guam, salamat sa kumpiyansa. Pero kapag mahirap niyo ang Gilas Pilipinas, hindi lang haharap sa mga manlalaro kung hindi isa sa buong bansa na nagmamahal ng basketball. Sa bawat rebound ni Kai, bawat tira ni Brownlee, bawat depensa ni Scottie, may sigaw ng milyong-milyong Pilipino sa likod nila. Hindi ito bastang laban, ito'y puso kontra yabang. Kaya sa FIBA sa Asia Qualifiers, handa ang Pilipinas laban sa Pilipinas, puso.